Yon mga lodi, mga lodi. So good morning, magandang tanghali. Tanghali na pala, mag alas 12 na. Kaya magandang tanghali mga lodi. So what's up? So Saturday, matraffic na ang Pasay. So maraming dumadating mga galing sa kanilang probinsya, bakasyon. Kasi Sabado nga naman. Alright, kahit papaano nakakuha tayo na naka tatlong pasahero na tayo mga lodi. So galing Cavite, nakakuha tayo sa 13 na papuntang Baclaran. Unang biyahe natin, so 579 yun. Naging 600 din. Alright, tapos nasundan ng 200, tapos 200 uli. So meron tayong 1,000 pesos total sa tatlong pasahero. Ano na tayo nakalis doon kanina? Mag-aalas 10 na uli, parang 9:30 tayo. So 2 oras kalahati na tayo nakaikot. So napakaswerte natin at mapalad. 1,000 na kagad ang ating gross income. So nandito tayo ngayon sa ano na, Santa Ana, Manila, kasi naghatid tayo dyan sa Ayala Circuit. So tumawid tayo dito kasi napakaraming rider doon. So dito talaga tayo. Naghahanap talaga ako ng spot na pagtambayan natin. Dito tayo sa may Along Santa Ana. Possibly marami talaga nagbubook dito kasi nandito ang mga bahay. Yung mga papasok sa trabaho ng panghapon, patanghali. Yan. Yun ang abangan natin. Alright. Yon mga lodi. So what's up, what's up? So nandito na tayo sa Novaliches, Quezon City, sa North Fairview. Ano ba ito? Sa North Fairview Subdivision na tayo. So galing dun sa Santa Ana, Manila, nakakuha tayo ng Joyride. Passenger niya ay binook pero delivery pala, document. Yan o. Isang envelope na document. So magre-receive. So parating naman na daw. So antayin na natin ng konti. So napabilis kasi ang dating natin. Alright. So antay-antay na natin mga lodi. So magalang naman to. Napakaliit na bagay, magantay tayo. Alright, kasi parating pa lang daw siya. Malapit na siya. So antay-antay tayo. Alright. So ang drop off, yan o. Yan ang drop off natin.
Yun. So kahit paano, apat na joyride tayo. Apat na booking na. So kanina naka 1,000 tayo sa tatlo. Ito 328. So meron tayong 1,328 pesos in total gross income. So malay mo, dahil pinaantay tayo ay magdagdag si Bossing dito. Ano pala ito? Si Bossing Madam. Alright. Alam nyo na yun. Hindi ko na i-emphasize masyado si Bossing na Madam. Okay, alright. So peace. Peace lang tayo. Peace. Alright. So malapit na siguro siya. Anytime soon. So darating na yan siya. So pagkatapos dito, tatambay muna tayo doon sa ating tambayan. Tsaka palagay ko, didiretso ko sa Petron gas station mga lodi. Kasi masama ang tiyan natin, kumukulo kanina pa. So didiretso muna tayo doon. Okay, alright. So parang 3 days na sira ang tiyan natin dahil ano, siguro nadali tayo sa water na ininom natin yung galing kila Madam. Yun, alright. Yun, what's up mga lodi? So nandito na tayo sa Pulang Lupa 2, Las Piñas. So may deliver tayo ditong pagkain. So tayo sa kanila. So parating na daw in a few minutes, siguro ito na. Yun, no? Yun, siguro ito na. Ah, hindi pa. Alright, so antay-antay mga lodi. So ano? Ano ba ito? Roasted cake, calf, roasted lamb, tsaka calf skin special. Alright, so galing yan na East Fairview, Quezon City. Papunta rito lang sa Las Piñas. So syempre papasok na naman ang Cavite. Dalawang booking na naman na delivery nakuha natin. Yun dito na delivery, so binayaran na ni Madam doon sa ating pinag-pick upan. So 350. So yung isa papunta ng 13 sa La Paz. So yun naman eh halagang 400 pesos sa maliit na item. Lagay ko dito sa gilid. Hindi natin alam kung ano yan. So yan, bag ko yan kasi lagayan ko yan ng mga damit ko. Pag nabasa tayo, kailangan tayong pamalit. Alright. Yun, antayin na natin sila. So binuksan ko na para sumingaw. Kasi so tamang-tama rin. <coughs> Pahinga natin si Red kasi napasabak siya ng traffic. Okay, alright. So antayin-antayin na natin. Siguro pagkagaling dito, dire-diretso na tayo ng 13. Alright.
Yon mga lodi, so nandito na tayo sa bahay. Wala pala sila dito. Okay, si Primo lang pala ang... Ayun oh. Iniwan ka nila, Primo. Nasaan sila, Primo? Nagtagaytay daw sila. Diyos ko. So, madilim, madilim. Buksan natin ilaw. Ayun, lumiwanag na. So, nagtagaytay daw sila Ali at si Mrs. Namasyal daw sila. Alright, so parating pala daw sila, traffic. So nauna tayo. So ang sakit ng tiyan natin mga lodi, kaya maaga tayo. So parang 3 araw nang sira ang tiyan natin. So sabi ko pagka ano, bilan nila ako ng Gatorade sa Alpha kasi baka ma-dehydrate na tayo. Salamat sa Diyos at once again ligtas kami na nakarating dito sa bahay ni Red. Yon, alright, yon naman lagi importante. Importante at mahalaga sa araw-araw na biyahe natin. Salamat sa patron ng mga biyahero. So bukas mga lodi, so sisimba kami sa Padre Pio. So sa Miraculous Padre Pio sa Santo Tomas, Batangas. So papasalamat tayo. Gulat pag CCR muna tayo. Hindi na pa masakit ang tiyan natin. Alright. Primo, nasaan ka na? Ah, yan si Primo. Oh. Ka lang ha. Huwag ka lalabas, bukas ang gate. So siya lang mga lodi. Huwag ka lalabas ha. Dito na doon, oh. Doon. Lalabas tayo mamaya, mag-CR muna ako. Alright. Yon mga lodi, so bago lahat, once again, salamat, salamat, salamat sa inyong munting suporta mga lodi. So kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, please paki-subscribe mo na yan, paki-click ang notification bell at paki-like na rin or share. So maraming maraming salamat. So thanks God. So kahit paano, naka 2,100 pesos tayong gross income. So meron tayong total nito mga magpagtuwan na meron tayo nitong mga total na ano mga lodi, 1,500 pesos na net income. So bibigay natin kay Mrs. Bibigay natin kay Mrs. ang 1,200. Alright. 1,300 yan. Yung 200 itatabi natin sa aking, kasi yan yung mga pinabibili ko ng parts ni Red. Iniipon ko siya para hindi na ako humingi kay Commander in Chief. Okay, alright. So dito na tayo. Yun oh. Nasa CR na tayo. Okay. Peace. I'm out. Baka maamoy nyo pa yung aking ipa-flush out. So dumudumi tayo tubig. So alright. So kahit papano happy at productive tayo sa araw na ito. Sabado bukas, pahinga tayo. So simba. Pasasalamat kasi Matagal na tayo din nakapagsimba, so sabi ko kay Mrs. sa Padre Pio tayo. So susunod, samahan nyo kami sa pagsisimba kami sa Antipolo. Alright, so peace. I'm out.